Pa rin, 0966-530-2298.
Yun, kay Boss Tony yan mga idol. Oh, para sa mga detalye ng mga manok mga idol. Puntahan nyo lang si Boss Tony mga idol o tawagan lang mga idol. Ito, 3535 to mga idol, oh. Oh. May bawas pa to mga idol, pwede pag-usapan. Lemon cross sa sweater mga idol. 3535, may bawas pa mga idol. Bagong seller natin dito sa Bocaue, Bulacan. Marami tayong seller dito sa Bocaue mga idol. Tawagan nyo lang para sa mga detalye. Eh, Boss Nomer ng Santa Maria, Bulacan. Mga idol, 4K, 4K lang mga idol. Para sa mga detalye nito mga idol, 4K, 4K lang to mga idol. O, tawagan nyo lang. Mga stag pa to mga idol. May mga bawas pa naman mga idol. 4K, 4K mga idol. Dito yan sa Bocaue, Bulacan mga idol. May mga bawas pa naman to. 4K daw ang presyo nito mga idol. 4K. Yan. May bawas pa naman to mga idol. May bawas pa. Idol, 4K, 4K ito mga idol. Ayan o. Oh. May bawas pa ito mga idol. 4K, 4K. May mga bawas pa ito mga idol. Tawagan nyo lang yung number na binigay natin kanina mga idol. 4K, 4K mga idol. Ayan. May bawas pa ito mga idol. 4K, 4K ang presyo yan. Ayan o. 4K, 4K ang presyo yan mga idol. Ayan. 4K, 4K lang mga idol ang presyo nito. Okay mga idol, ito kay ano to, yung sa bagong seller natin pa rin. 4K, 4K ito. May bawas pa naman mga idol. 4K, 4K ito. Mga idol, ayan o. 4K, 4K ito mga idol. Dito sa bagong seller to ha. Kenny. May banded pa, double banded mga idol. Farm ng Angat to mga idol. Galing sa farm sa Angat. 4K, 4K mga idol. 4K, 4K. Ayan. Ayan boss.
Nandun. Nandun dun.
Uy!
Sa'yo yun, di ba?
Magkano yan?
4-5 to.
4-5. Bloodline.
Ano to? Lemon to.
Lemon, mga idol, kay Boss Ben.
Lemon 8-4.
Sa'yo ito lahat. Magkano?
Dapat 4-5 dito.
4-5. Ito mga idol, kay Boss Batang to mga idol. 4545. Kay Boss Batang mga idol. Ayan, 4545 to mga idol. Wala yung dalawa. Perry ah. Nag-deliver. 4545 mga idol. Eh, Boss Batang mga idol. 4545 to. 4545 mga idol kay Boss Batang. Boss Batang to mga idol. 4545. Kay Boss Batang to mga idol. 4545 to mga idol. Eh, Boss Batang. 4545 mga idol kay Boss Batang to. Ayan, 4545 to mga idol. 545 mga idol kay Boss Batang to. 4545 mga idol. Ayan, kay Boss Batang to. 4545 mga idol. Kay Boss Batang. 4545 mga idol. Kay Boss Batang to. 4545 kay Boss Batang mga idol. 4545 to mga idol. Boss idol. 4545. Sa'yo yun, boss? Yon? 4545 mga idol. Kay Boss Batang. Okay mga idol, andito tayo ngayon sa bago natin seller dito sa taga Santa Maria, Bulacan mga idol. Kaya 3535 lang to mga idol. Ang baseline nito, ang baseline sweater.
Sweater, sweater pero ko sa lemon.
Okay, sweater cross sa lemon mga idol. Yan, mga stud to mga idol, 35 lang. May bawas pa ba, boss?
Meron yan.
Ah, meron.
Negotiable niya, magpag-uusapan yan.
Oo, pag-usapan.
Negotiable.
Dali lang naman pag-usapan daw mga idol. 3535 negotiable mga idol.
Tawagan nyo lang si Boss Nomer ng Santa Maria mga idol. Ayan, basta marami, pwede naman deliver kung sakaling marami mga idol. Ayan, 3535 lang mga idol. Dito yan sa Bocaue, Bulacan mga idol. Pero pwede kayong deliveran ni idol. 3535 lang mga idol. Sweater baseline niya, tapos cross sa lemon mga idol.
Gray. That's gray.
Ayan, kay Boss Nomer, bago natin seller dito sa Bocaue, Bulacan mga idol. Ayan mga idol, 3535 lang mga idol.
That's gray, 5,000 mga master.
Ang dami mga idol. O, sa Batangas yan mga idol. Dadalhin sa Batangas. O yung mga nagsasabing mas mura sa Batangas, <laughs> dito bumibili mga idol.
Ano to mga full stock? Ay, stock pa lang.
Okay, ayan.
Yung 500 mga master.
3535 lang yung mga idol. Dadalhin nila sa Batangas, ayun oh.
6, 5,000.
Oh. Kaya dito mga idol, talagang marami rin mura rito. Yung mga binablog kasi natin dito, yung mga ano talaga, quality. Oo. Pero marami rito mabibiling mura mga idol. Talagang kailangan nilang pumunta rito kasi kailangan nyong maghanap. Oo, mga idol. Dito yan sa Bocaue, Bulacan mga idol. Ito po kay Boss Nomer pa rin to mga idol. 3535 lang to mga idol. 3535. May bawas pa naman mga idol. Kay Boss Nomer. Ay, Boss Nomer to mga idol. 3535 lang mga idol. 3535 lang to. May Boss Nomer. 3535 mga idol kay Boss Nomer to. Ito mga idol kay Boss Batang to mga idol. 4545 mga idol. Kay Boss Batang. Ayan o. Kay Boss Batang to mga idol.
Ayaw nyo na kumuha sa akin, ha?
45, 45. Ano yung paligo mo dyan? Basa na. <laughs> Si Boss Ben, oh. Oh. 4545 to mga idol. Kay Boss Batang.
Pero kung yung tangkas ako, bibigay ko yung 10 sa kanya, eh. Makapupunta ko tuloy sa temple.
Boss Batang mga idol. 4545 mga idol. Kay Boss Batang to.
4-5, 4-5 to mga idol. Kay Boss Batang.